Nakikiusap ako. Umalis na kayo! Hindi ito ang tamang oras para ipilit niyo ang sarili niyo sa kanya. Alis na kayo, please.
Ayos. Tama, tama si Tyron eh. Halika na, umalis na tayo. Makakasama sa kapatid mo eh. Sige na.
Jacinta. Aling Jacinta, tatawag lang po ako ng doktor, ah.
Hindi, hindi na. Huwag na. Mag-breathing exercise na lang ako.
Aling Jacinta, sure po kayo?
Oo.
Baka na-stress po kayo sa kapatid niyo po.
Tyron, salamat sa lagi mong pagtatanggol sa akin, ha?
Sa mga nalaman ko po, alam ko na kung bakit naging ganyan kayo. Hindi ko kayo masisisi. Hindi ko kayo pwedeng husgahan. Wala po akong alam sa mga pinagdadaanan niyo po. Pero ang mahalaga po sa akin, ay gumaling po kayo.
Hindi na ako gagaling.
Gagaling po kayo. Sabi po ng doktor na magagamot po yung cancer niyo po.
Sakit ng pamilya namin to. Ganito rin namatay yung tiya ko. Yung sa side ng nanay ko. Cancer. Tapos yung kapatid ko, nagkasakit din ng cancer. Tapos namatay. Sa lahi namin to. Kaya alam ko, sa ganito rin ako mamamatay. <sighs> Salamat sa'yo.
Belle! Belle, stop right there! What is wrong with you? Bakit pinahiya mo ko kay Chito?
Mom, hindi po ba kayo nahihiya sa akin? You set me up with a guy na kasing edad ni Daddy. How can you do this to me?
Belle, makinig kang mabuti sa akin, okay? Do you want to help your dad or not? Our business is falling apart. But Chito, he can save us. At kung talagang may malasakit ka sa daddy mo, you will treat Chito right. You'll play your part. Do you understand?
Mali po ito. Pag malaman to ni Daddy, magagalit po siya.
Sino nagsabi sa'yo na malalaman to ng daddy mo? Well, this stays between us. That's how we survive. Okay? With Chito's support, it can make all the difference. I don't care if this feels wrong. Walang mangyayari sa pagmamalinis natin, Belle, kung maghihirap tayo. Okay? Anak, this is our secret. No one needs to know. Belle, maraming gumagawa nito. Maganda ka. Gamitin natin yon. Okay?